Pinagtibay sa 16th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na tanggapin at pumirma sa Deed of Donation mula sa Department of Agriculture, Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization or PHILMECH para sa pagkakaloob ng dalawang unit ng 4-wheel tractor alinsunod sa implementasyon ng Mechanization Component ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ayon kay Acting Provincial Agriculturist Doc. Jobeat Agliam, ang donasyon ay ang tuloy-tuloy na programa ng RCEF sa pamamahagi ng mga makinaryang pambukid sa mga farmer cooperatives at associations at sa mga local government units. Aniya, sa pagkakataong ito ay muli na namang tatanggap ang provincial government ng mga makinarya kaya nagpapasalamat sila sa PhilMech dahil palagi nilang kinokonsidera ang mga kahilingang kagaya nito.
And again po, nag-grant na naman po tayo ng another 2 units of four-wheel drive tractor, and we must be thankful to PhilMech dahil palagi po nila kinoconsider ang request po ng provincial government. And again, kailangan pong i-accept natin yun sa pamamagitan po ng signing by our Honorable Governor to the deed of donation at saka po sa memorandum of agreement.
Sinabi din ni Agliam na walang kinakailangang gastusin ng pamahalaang panlalawigan sa pagtanggap ng mga makinaryang ito at ang tanging kailangang masiguro ay ang pagmementena at pangangalaga sa operasyon ng mga ito. Komento naman ni Bokal Raprap Villanueva na malaki ang maitutulong ng mga farm machineries na ito sa mga lokal na magsasaka at sa mataas na produksyon ng palay sa lalawigan.
Po, maganda po 'yun ano.
Yeah, maganda talaga.
Yes.
Okay, and mukhang malaki pong matutulong po nito sa pagiging competitive po natin sa at makakatulong po sa ating mga farmers.
Kasama si Jeff Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.